Hello guys, good morning. Nandito naman tayo sa ating munting tindahan. Nagbibinta. Yes guys, ito mga stocks na hindi niyo pa na ano pansin. Marami kaming stock dito na ano, gaya nito, wood protector, timber guard para ito sa kahoy. Pang preservative ito guys. Yes guys. Ano pa? Marami pang hindi masyado ano, mga various items. Spring, ano, fittings. Ito guys, blue fittings, PE fittings. Yan. Etc. Thank you for watching. God bless.